So good morning, what's up mga amigo? Magandang araw sa inyo. For today's video, papakita naman namin ko sa inyo kung paano sineset up itong ating uh, Hyundai Tucson o Hyundai Tucson o, para maging uh, higaan. So stay tuned, pakita ko sa inyo kung paano. So yan mga amigo, pag hiniga natin namin yung pinaka uh, second row ng upuan, yan ang itsura niya. So, pantay na pantay yan. Ang gagawin lang dyan, lalagyan lang natin ng sapin dyan o ng quilt, uh, mattress. So makakahiga na tayo ng maayos. So, ngayon lang kasimple siya pagka ating uh, inilatag yung ating uh, mga upuan na yan, inayos natin. Sakto yan yung haba niyan. So buksan natin yung aircon para ayan. One click lang po ito. Ayan. So ayan mga amigo, ganyan ang kanyang uh, tsura kapag uh, inilatag natin. So ayan yung quilt. Ayan. Actually yung quilt na nasa loob ng bedsheet na yan, saktong-sakto ang nagamit kong bedsheet pang single. So papalitan natin yan ng uh, pang double. So ito mga amigo, papasok tayo ngayon dito sa malamig na. Ayan. Sukatin natin. Pag umigiya tayo, ayan. Sakto. Makahiga tayo. Medyo iuusod lang natin itong ng konti itong uh, ating uh, mga upuan sa harap, or pwede tayong dito naman umulo. So ayan yung ano, malamig. Nasa pwede din buksan yan. So meron pa kasi akong tent na nilalagay doon sa bandang likuran na ito, kinakabit ko para yung nakabukas lang yan, yung likuran natin. Tapos uh, hindi mainit kahit hindi tayo mag-aircon. Then uh, hindi rin tayo lalamukin dahil meron siyang net. Ito mga amigo, yung setup, yung simpleng setup na itong S U V.
Na itong ating uh, Tucson. Kaya abangan ninyo yung mga pagbiyahe nito, yung pagginamit na siya sa mga camping natin. Uh, maraming salamat sa inyong uh, panonood. Uh, see you on my next video.